Channel kung saan sinasagot natin ang tanong na iniisip nyo pero di nyo masabi. Sa mundong lahat ay nakashare online, may mga halos walang post. Parang multo sa social media. Bakit kaya? Isa-isahin natin ang pitong uri ng taong bihirang mag-post. Limang minuto lang, siksik sa impormasyon. Handa na, simulan na natin. Una, ang klasikong introvert, nabubuhay sa katahimikan at maliliit na bilog. Mas masarap sa kanila ang sandaling pribado. Hindi nila kailangan ng likes o comments para sumaya. Mas pinipili nila ang tunay na usapan kaysa perpektong post. Habang abala tayo sa anggulo, sila abala sa lasa. Mas present sila, nakatuon sa ngayon. Para sa kanila, ang pagpo-post ay parang pagtatanghal, di kailangang laging nasa entablado. Kaya kung walang bagong post, di ibig sabihing malungkot. Madalas, mas mayaman pa ang karanasan nila, off-cam. Pangalawa, ang nag-iingat sa privacy, seryoso sila rito. Sa panahon na ang data ay parang ginto, nag-iisip sila ng sampung beses bago mag-post. Alam nila, mahirap burahin ang anumang na-upload. Litrato, status, check-in, lahat nagiging datos. Sila ang nagbabasa ng patakaran at kinokontrol ang settings. Iniisip nila ang pagkuha ng data, pagnanakaw ng I D, at profiling. Kaligtasan muna bago pagpapakitang gilas. Madalas private ang feed, hindi antisocial, pro-seguridad. Pinipili nila kung kanino at ano lang ang ibabahagi. Pangatlo, ang mga sobrang abala, puno ang araw mula umaga hanggang gabi. Trabaho, pamilya, dagdag reket, pag-aalaga sa sarili. Pero ang pag-crop, pag-edit, pag-caption, oras din yan. Sa kanila, dito prioridad. Pagod ka na, filter ba muna? Malamang hindi. Kain, ligo, tulog ulit. Mas mahalaga matapos ang listahan kaysa i-update ang feed. Mas gusto nilang magkukuwento ng personal. Di ka binabalewala, sinusungkit lang ang mundo, task by task. Pang-apat, ang may mababang tiwala sa sarili, sensitibo ito. Sa harap ng perpektong posts, natural ang pressure. Limampung kuha pero walang pipiliin, pakiramdam, di sapat. Magugustuhan ba nila? Okay ba itsura ko? Kaya minsan, mas pinipiling manahimik para protektahan ang sarili. Madalas, panloob na kritiko ang kalaban. Paalala, maging mabait online, di natin alam ang pinagdadaanan nila. Pipiliin ko muna ang kapayapaan ng isip. Respeto natin yan. Panglima, ang minimalist, isabuhay, di lang idokumento. Tunay na halaga ng karanasan, pagiging naroroon. Mas gusto nilang tanawin kaysa lens. Panuntunan, kalidad higit sa dami. Kung magbahagi man sila, may tunay na kahulugan. Minsan isang beses sa isang taon, pero importante. Digital minimalism, bawas ingay, dagdag espasyo. Kaligayahan sa totoong koneksyon at karanasan. Sa mundong mas marami, matapang silang pumipili ng mas kaunti. Pang-anim, may malinaw na guhit sa trabaho at personal. Doktor, abogado, guro, protektado ang pribadong buhay. Isang Google lang ang layo, kaya low-key online. Para sa kanila, social media ay kasangkapan, hindi entablado. Motto, ang personal, manatiling personal para sa respeto at kalusugan ng isip. Disiplina at hangganan, tahimik na feed. Ihiwalay para iwas drama.
Pampito, pagod sa nilalaman, umabot na sa limit. Araw-araw balita, updates, memes, ads, drama, nakakapagod. Ayaw na magdagdag sa ingay. Digital detox muna. Dating aktibo pero unti-unting nawala, hindi dahil may masama. Na-realize lang, nauubos ang mental at emotional na lakas. Teka muna, pahinga muna ako. Recharge mode. Mas mabuting kamustahin sila offline. Kalusugan ng isip, presensya online. Ayan ang pitong uri ng hindi mahihilig mag-post. Iba-iba tayo ng pagkatao at prioridad, at lahat yon ay tama. Walang maling paraan ng paggamit ng social media. Kung masaya ka magbahagi, go. Kung obserba lang, ayos din. Di nasusukat sa likes, comments, o followers ang halaga mo. Alin ka sa pito? May iba ka ba bang dahilan? Ikomento mo sa ibaba, pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod, manatiling malusog at totoo sa sarili.